Good morning, mga ka loves. Tingnan niyo po yung place na to pag walang tubig. Oh, diba? Napakalalim. Wala siyang tubig. Hangin pa rin po, mga ka loves. Ah! Uy, ito, pinagsisihan ko. Lumabas ako dito. Makapal ang damit ko. Whew! Okay. Ano kaya ang bibili? Ang lamig. Oh, ang lamig. Bakit ganon? Walang tanong, walang sagot sa tanong, bakit ba nagkaganon? Ah. Oh. Cold morning, mga ka loves. So, susubukan ko ulit mamalengke. Mamamalengke ako, actually. Pero, itatry ko na sa kabilang side ako dadaan. Tapos, mag-try akong iikot kayo. Dito ako sa araw para medyo maarawan na. Ano na. Tawid na tawid. Ang kakapal ng suot nila, samantalang ako medyo manipis. So, yan. Makita niyo doon, guys. Ang ganda niya. <laughs> Ayan, yung tinatawag na VCT. Doon sa building yan. So, dito ako dadaan ngayon. To let you see this side. Yan. Ah, lamig. Nakikita nyo naman kung sino yung mga nagma-market ngayon. Yan, pwede i-zoom. Oh. Kita nyo sa vlog ko kagabi. Diyan ako ang side na yan. Diyan ako sa side na yung dumaan. So ngayon, dito ako sa kabila. Ito po, bilihan din ng mga plasticware. May bibilhin ako dyan mamaya.
Yan. As you can see, meron pa rin matitibay ang balat. <laughs> Naka-short. Nakita niyo yun? Asa na? Yun. Siya na lang naka-short. Oh. At karamihan matatanda. Oh, may Cafe de Coral din pala dito. So, yan, lamig. Eh, eto na ang winter. Dumating na ang winter. Diba, pati ditong side, merong kainan. Yan. Kainan po yan. Yan. Dispensary. Yan. Ay, ang lamig. Tapos may mga nagtitinda rin dito sa kabilang side. Sila Lola. Kawawa naman sila. Oh. Yan. Makita nyo? Yan, sila Lola. Yan. Oo, ang lamig-lamig. Titinda, ay, ang ganda ng jacket, oh. Medyo mura yan dyan kasi sa labas siya. Sinong gustong bumili ng prutas? Yan, ito, tatawid ako. Kasi may bibilhin ako ngayon. Today is, I wanna buy, ay, lamig. Ay. Sorry po. Kunyari, madadapa siya. Alam mo yung nasbangga ko, may dalang karton. Kasi mamaya, pwesto siya dyan sa kalsada kung mamalimos siya. Kilalang kilala na siya dito. Dito, ano, yung trabaho niya siguro the whole day.
係啊，坐骨神有時成日咧三骨刺啊，
Nakita niyo yun? Titinda pa rin. So, San Hui Market pa rin to. But this time, medyo makikita nyo na kung ano yung tsura niya. Aray ko. So, yan, sa labas po may mga prutas. Si Amo gusto magpabili ng prutas. Ay, bibilhin pala akong eel. Fish eel. Tatanggalin ang buto at ika-cut ng maninipis. Sarap kaya yung eel. Yan, nakita nyo. Huh! Lamig. So, dun ako sa may bag.
Kumusta ang umaga nyo? Malamig din ba dyan? Alam ko sa Pinas, hindi. Pero last time na umuwi ako ng Pilipinas, 20, nung December actually, mag 1 year na. So, ayan ang bibilhin ko. 96. Yan na lang. Para hindi ako dumayo. Ito, new haba. Suksok liti kita. Ay. Lamig. So, hello, isda. Niki ata ya.
120啊！
120。112. Pangyaw, take out the bones. Imiw kwa, imiw kwa. And then ka, kaya umiw kwa ah. May kwa liki. Ah, liki, umiw ah, liki kami nga. Liki ah.
你係咪唔要呢度尾嘅骨啊？
係呢啲都係唔要啊。
哦，大呢度大骨唔要。
係啊係啊，唔要啊。
即係
所以係啊，閉煲煲。
打邊爐啊？
係啊，係啊，係啊，唔該晒，打邊爐啊。
打邊爐。
係啊，唔該晒。112， pwede na yan.
唔好意思啊。
Good morning daw sabi ng isda. Good morning. Ito ang tinatawag na minced fish. Masarap po siya pag prinito. Pero mas masarap po. Ito yung medyo murang isda dito sa Hong Kong. Fresh siya na kinakat. Bayaran ko muna, 112. Hindi kaya? 112. So, pakukuluan muna namin. Hi, ta. Iw, iw. Kaya.
有數52。
1, 2, 3. 120. Pangyaw, 120, ha, ma?
So, 120 yon. Mahal. Pero sige lang. Yan, tignan niyo kung paano niya kinat. Amay, liti ka wala. Tapilo, ibig sabihin mag-hot pot kami. Sabi ni Ma'am, pang hot pot daw yan. Parang mali siya ng ginawa. Mas gusto ko yung last time yung ginawa, no? Buo pa rin siya. Tapos, tinanggal yung mali yung pagkat niya, pero sige na lang. Hindi kami magkaintindihan eh. Aya, you cut. Ah, 是但啦，我自己 cut. 好啊。
自己搞，得閒屋企。
係啊，係啊，OK 嘅，我自己。
自己慢慢切薄啲。
嗯。
好，多謝你。
好啊，唔該晒。Bye. O, diba? Ako na lang mag-cut kasi hindi na maganda yung <laughs> mamaya hindi tama yung cut. Actually, mali yung cut niya. Kaya lang, sige lang. So, I need to... Yan ang vegetable area. At doon ako nabili ng salad. Hop. So, magdadahan-dahan tayo para hindi naman medyo nakakahilo. Yan. Yan, vegetable. Mura lang ang lemon dito. Lime. Kakahiya naman. Yan dito, medyo masikip. Dito po, bilihan ng mga dried. Ayan, katulad niyan. Yan. Dried, dried, dried. Mga dried meat. Nakakahiyang mag-focus sa camera, baka magalit sila. So, ano pa yung kailangan ko? Dito ang vegetable area. Vegetable area siya, pero parang merong prutas din, mga prutas din. Yan. Yan, di ba?
So, yan po ang lamig. Ang hangin. Aha. Ano pa yung pinapabili mo? Aha. So, anong gulay ba yun? <laughs> Kinalimutan na. Anong gulay ba yung pinabibili? Check ko muna ha. Sila Lola. Anong gulay? Dito muna ako sa gilid kasi anong oras na? So guys, kasi ang gulay ay hinahanap ko. Nasaan na ang... Ay, dito pala. Yung lista. So, nakita nyo yan. Choy sum yan. So, yan. Tinatawag na tumpok. Tumpok. Mais. Sino mahilig sa mais? Si lalaki ay please. So, okay. So, I need tofu. I need wawachoy pala. So, wawachoy ang kailangan kong bilhin. So, dito ko. Bibili ako ng wawachoy. Woo! Woo! Lamig. Ang lamig ng simoy ng hangin. Saan ba ako dapat bumili ng wawachoy? Sa labas o dito?
我唔識喎，原來係啊，我同你
Ah, ito ang wawachoy. Yan ang wawachoy. Pero hindi ako bibili. Yan. Sa labas ako bibili. I try. Yan guys, talong. <laughs> Magulo ba ang aking video? Nakita niyo yung mga isda. Ayun. O, diba?
Yan pa, oh. Duck yan, duck. So, labas ako. Ulit. At try kong bumili ng gulay doon. Na, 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 na. Na, na, na. Bili ako ng melon mamaya. Bilhin ko muna yung dapat kong bilhin.
尾骨、瘦肉，全部28蚊一斤啊！平啲買，平啲買，一斤起啊，28蚊斤咋？脊骨、豬尾骨、西施骨、瘦肉，全部28蚊一斤啊！
Aray, aray. Walang ano, no? Excuse, excuse. Basta nabunggo ka. Awa, choy. O, pwede na yung isa. Hindi na makakain dito si Dalaga. I think one is enough. Magkano? 9 ang isa. Hindi daw maganda na rin. Lengom leng. Hindi maganda. Magbayad muna ako, guys. Yep. Tawa.
一斤起啊，28蚊一斤，脊骨、豬尾骨、
Where is my phone? Okay.
全部28蚊一斤啊！脊骨、西施骨、豬尾骨、瘦肉，全部28蚊一斤啊！平啲買，平啲買，一斤起啊，28蚊一斤咋？脊骨、豬尾骨、西施骨、
Pasensya na, magulo ang aking buhay.
一斤啊！
Oh. Yan yung mga baboy. Huwag natin masyadong i-focus. Baboy. Sa linggo po, mga ka loves, a-attend ako ng wedding. Ngayon, paano ko magga-gown pag ganitong kalamig? Anong dadamit ko? Oh, 20 lang. Winter. Ang aming nabili. May jacket ba? Mabenta siya. Panglamig. What? 32 lang pala to dito.
Okay, next time dyan ako bibili nung kape. So, beef na lang. Tofu. Choy, meron na. Beef. Ulitin ko. Prutas pala. Tingnan nyo yung mangga dito, guys.
西施骨瘦肉全部28蚊一斤啊！
Mga mangga. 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 Ito ay hindi galing ng Pinas. Pero ito mukhang masarap. Ang lalaki. 45 lang. Sarap bilhin. Dalhin sa church.
28蚊斤咋？
Ano?
脊骨豬尾骨西施骨瘦肉全部28 蚊一斤啊！
35. Sabi naman, bumili ako ng prutas.
貴買嘢啊！脊骨豬尾 骨西施骨全部28蚊斤啊！
Bili kaya ako nitong green. 20.
脊骨西施骨豬尾骨瘦肉全部28蚊一斤啊！平啲買，平啲買，一斤起啊，28蚊斤咋？
Kaya ako bibili ng prutas.
脊骨豬尾骨西施骨瘦肉全部28蚊一斤啊！
I see. I see. Na, masarap yan, oh. Yan, masarap yan. So, dito, anong prutas meron? Ay, ayun. 25, dalawa, isa 15. Mas mura siguro dun sa kabila. Durian yan, di ba? Doon ako sa kabila bibili. Anong tawag dyan, guys? Anong tawag dyan? Ako feeling ko. Doon ako bibili ng prutas tapos beef. So, sino naniniwala sa pamahiin? Joke. Ganda, oh. Ganda naman.
揀下啦，睇下有冇中意嘅。
Kito ah.
20蚊。
Isa pa.
係。
Ganda, guys.
揀下啦，10蚊兩個。
5蚊一個枕頭袋。
Ano ba, 100蚊啊？
呢啲枕4尺㗎，30蚊。
So, dahil hanggang dito na lang mga ka loves. Bye-bye. And God bless.